Good morning mga pare koy. At ito nga, panibagong araw na naman. O pa yung pala ang aking motor oh. Sino kaya nag-atras doon? Ayan, makulimlim ang umaga natin ngayon. Pero syempre mag-iisip-isip pa tayo ng kung anong magandang gawin. Tingin ko yung magandang gawin ni maglinis tayo ng motor mga par. Wala pang kain-kain, wala pang kape-kape mga pare ko. Yo, motor agad ang hinarap. Oh. Syempre kailangan nating linisin talaga mga pare ko dahil ando tong motor natin ngayon eh, napakaalikabok at uh, hindi masyadong nalinis ng general cleaning talaga. Mabutingting din kasi talagang maglinis nito eh. Kailangan i isa-isahin mo yung mga makikita mong dumi, mga nakasiksik sa tambucho, lahat na. Kaya kailangan i talagang sisiyasatin nyo lahat para makita nyo yung mga ano, dumi. Hindi pwedeng yung mga pangibabaw lang talaga lilinisin. Kailangan pati yung mga loob-loob, yung mga singit-singit niya. Ang dami talagang ano, uh, alikabok. Madali naman siya linisin mga pare ko, kaya nga lang kung pag hinayaan mo, kakapal ng kakapal. Oh, kaya ako eto, ikot naman talaga eh. Napunasan na ipupunasan pa ulit. <laughs> Yun talaga ang kailangan mga pare ko eh. Kailangan sipag lang talaga at mabusisi ka sa pagkutkot ng mga ano, singit-singit. Oh. Nandun naman kasi talaga ang alikabok eh. Kaya kayo mga pare ko, alagaan nyo ang inyong mga motor at talaga namang hindi pwedeng takbo lang ng takbo. At pagka naman nasiraan eh, hindi rin alam ang gagawin. Bale ito nga, meron na rin siyang mga kalakalawang sa shock eh. Ito, isang intindihin pa talaga. Hirap talaga pagka hindi nagagamit na masyado. Pagka nai-stuck lang. Lalo na tong mags oh, hindi hindi pwedeng mapabayaan tong mags na to. Kulay puti pa naman. Pag napabayaan to, talagang sunod-sunod na kalawang nito. Pag hinayaan mo, pag nakita mong may isang kalawang, tapos eh hinayaan mo lang, di mo pinunasan, ay wala. Mangyayari nito eh, tuloy-tuloy na yung kalawang. Kaya ito, todo punas talaga. Hindi pwedeng hayaan, pati itong mga stand oh. Ayan, chinecheck nga natin kung maganda pa yung pagkakapit niya. Oh, ayan, yung mga shock na yan sa unahan. Kailangan talaga ingatan. I-check din talaga kung may mga tagas. Ito mga par, oh, kita nyo, ayan yung gulong natin. Kita nyo naman, oh, ang nipis na. Palitin na rin talaga to, oh. Wala nang linya eh, kalbo na oh. Delikado na rin to. Matakaw na sa plat to pag ganito oh. Ito pati yung kabila. No, ayan. Wala nang linya sa gitna eh. Palitin na rin talaga. Medyo malaki-laking gastusin yata ito. Dalawang gulong agad. Oh, tapos ayan pa, yung mga singit-singit na yan, mga sulok-sulok, oh, may mga alikabok pa rin. General cleaning ang kailangan talaga dito, yung ano, paligo talaga. Para lahat eh, ano, matatanggal ang alikabok. Oh. Talaga hindi pa rin naman nagpapahuli si Black Pegasus eh. Kailangan lang talaga ng linis mga par.